Arestado ang isang lalaki na snatcher umano ng cellphone sa Tondo, Maynila. Natukoy ang sospek gamit ang G P S ng ninakaw na gadget. Nagbabalik si Bien Manalo.
Makikita sa C C T V na ito ang dalawang lalaking nakasuot ng helmet sakay ng motorsiklo. Ang mga lalaki, napag-alamang sospek pala sa pangahablot ng cellphone sa Gagalangin, Tondo, Manila. Natangay ng mga sospek ang cellphone ng biktima na nagkakahalaga ng mahigit walumpung libong piso. Bagamat hindi agad natukoy ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga sospek, natunto naman ang kinaroroonan ng mga ito sa pamamagitan ng Global Positioning System o G P S ng cellphone.
Kinabukasan pa siya nakapag-report sa atin dahil natakot yung ating uh, biktima.
Mm-hmm.
Nung pag-report naman niya sa atin, agad po tayo ano, nag-conduct ng uh, investigation. Swerte tayo at uh, nakabukas, na-locate natin siya. Nung sinama natin yung biktima, uh, positive na tinuro ito ng uh, complainant na yun yung taong kumuha ng kanyang cellphone.
Naaresto sa ikinasang follow-up operation ng pulisya ang isa sa dalawang sospek habang pinaghahanap na ang isa pa. Batay sa police record, dati na ring nasangkot ang mga sospek sa insidente ng pangahablot ng cellphone.
May, pre- may previous na po siyang kaso na kahalintulad ng robbery snatching din po last August twenty twenty-three po.
Depensa naman ng sospek, nadala lang daw siya ng matinding pangangailangan kaya nagawa ang krimen. Narecover sa sospek ang cellphone ng biktima at ang motor na ginamit sa krimen. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap muli sa kasong robbery. Bien Manalo para sa Bayan.